Welcome po again dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video na ito, nais ko pong share sa inyo ang isa sa mga very important information na dapat mong malaman na dito po sa Japan, at ito ay tungkol po sa basic rights ninyo kapag hinuli po kayo ng isang pulis dito po sa Japan. Dahil sa sunod-sunod nga po ang uh, mga nahuli nating kababayan dito sa Japan na uh, ngayong taong uh, twenty twenty-four po na nadadawit po mostly sa mga crime cases, naisipan ko pong gawin ang video nito. So na I think napapanahon ang information nito na makakatulong po sa inyo at the time na kayo po ay hulihin nila. Ito po ay hindi lamang po para sa mga resident nating kababayan dito sa Japan ha, kundi maging mga tourist po. So dahil sa hindi po natin alam kung kailan tayo madadamay sa anumang incident, ha, crime or illegal activity. So in case na madawit po kayo at hulihin nila, dapat na malaman mo kung ano yung uh, basic rights na hindi nila pwedeng i-violate po kahit na pulis pa po sila. Sa mga kababayan naman nating mga overstayer dito sa Japan na umaabot po sa ngayon sa mahigit uh, five thousand katao na, at uh, pati na din po yung mga family, friend or kakilala po nila na tumutulong po sa kanila mismo. Watch this video po dahil isa po kayo sa prone na mahuli po ng mga Japan police sa ngayon. Makakatulong po ito sa inyo ng malaki para alam nyo na po agad ang gagawin ninyo at the time na huliin nga po nila kayo at dalhin nila sa local uh, police uh, station po. Ang information na ito ay hinati ko po sa iba't ibang part uh, kasi po mahaba po siya. So watch also the other part pag nailabas ko na po at ma-upload, ma-upload ko po dito sa channel namin na siyang uh, makakapagbigay po sa inyo ng uh, mas detalyadong information po. Okay? So let's start this uh, basic rights po na dapat nyo pong malaman. So in case nahulihin po kayo ng mga Japan police po, makipag-cooperate po kayo sa kanila at wag na wag pong lumaban kahit na alam nyo pong innocent po kayo. That way, hindi po bibigat yung uh, magiging kaso ninyo at maka, mapapawalang sala po kayo uh, kung talagang innocent po talaga kayo. So bilang number one basic rights po ninyo uh, na dapat nyo pong tandaan, ang dapat nyo pong gawin ay manatiling tahimik at wag na wag magbibitaw ng anumang salita or statement na maaari pong ikapahamak nyo din po. So maraming mga hinuhuling Japanese din po na ito po yung ginagawa nila, ang manahimik po at walang sabihin hanggat wala pa po silang uh, representative or uh, legal representative lawyer po. O, ang mga pulis po ay ang pinaka-S O P nila or uh, Supplementary Operation Procedure po nila na uh, simulan po agad ang investigation at the time na hulihin nila ang isang uh, person of interest or suspect nila kahit na wala pa itong lawyer. Kaya marami na agad silang itatanong sa inyo upang maku- makakuha agad sila ng mga information na maaari po makatulong sa paglutas po nila sa isang kaso.
But then, pwede nyo po itong hindi sagutin at manatiling tahimik po. Pwede pong, uh, pwede mong sabihin sa kanila na mananatili kang tahimik at wala pong sasabihin hanggat wala po ang lawyer ninyo or interpreter. That way, meron ka magiging testigo sa mga statement na ibibigay mo din sa kanila. So, tandaan po, manatili, uh, bilang number one basic right nyo po, manatili, manatiling tahimik at huwag magbibigay ng anumang information or statement na hanggat wala pa po kayong lawyer na siyang mamamagitan po sa inyo at sa mga pulis na siya pong nag-investigate nga po sa inyo. Okay? So, that is your basic rights number one. Then, uh, number two basic rights po ay ang uh, mag-request or mag-hire po kayo ng lawyer na siyang magiging legal representative mo sa kasong uh, nasabit nga po kayo. Kung wala kang kakilala, meron pong uh, court-appointed lawyer na tinatawag po sila, uh, in Nihongo na Tobang Bengoshi po. Ito po ang pwede pong i-request sa mga pulis po at that time na hulihin po kayo. Itong basic right number two ang siyang mga dapat gawin after na manahimik ka at hindi magsalita po ng anumang uh, or magbigay ng anumang statement or information po sa mga pulis. Sabihin mo lamang ang mga information at statement na alam mo kapag uh, meron na po kayong lawyer na para po sa inyo. So remember po, don't make any statement but only ask or request for a lawyer po. Okay? Then, uh, next po ay ang basic right ninyo, number three po, na I think is very important para sa ating mga Pilipino. At ito po ay ang uh, pag-contact po sa Philippine Embassy Office po. So bilang Filipino citizen po, sila ang siyang maaring malapitan po natin upang makatulong po sa atin kapag tayo ay hinuli ng mga pulis dito sa Japan. So wag na wag po siguro kayong kumontak sa mga family or kakilala nyo dito sa Japan dahil maaaring hindi po yan na Uh, hindi po kayo pagbigyan ng mga pulis. So, ang pwede nyo pong gawin is kontakin po agad yung Philippine Embassy Office po natin. So, pwedeng sila agad ang request nyong kontakin po at hindi yung lawyer dahil maaaring ang Philippine Embassy ay makapag-provide din ng lawyer uh, na siya nga uh, makakatulong din po sa inyo uh, kung kinakailangan po. Okay? Huwag niyo pong kakalimutan ito na sabihin sa mga pulis dahil sila mismo ay hindi po kukontakin ang Philippine Embassy kapag wala kayong request po mismo sa kanila personally. Pwede niyo pong sabihin sa mga pulis na Philippine Taishi, Taishikan niyo Gorien Rakushite Kudasai in Nihongo or uh, please contact the Philippine Embassy Office in English po. Yan lang po sabihin ninyo at huwag magbibigay ng anumang statement or information sa mga pulis. So please exercise these rights po, lalo na kung uh, mabigat na yung kasong uh, nadawit po kayo tulad ng uh, murder cases po, uh, dahil yun nga po, uh, mabigat po yan at maaring uh, malaki yung maitulong sa inyo ng Philippine Embassy.
Next po is uh, the last one, your basic number right, uh, basic uh, rights number four po ay ang pag-request po naman ng interpreter po kung hindi po kayo marunong magsalita ng Nihongo or Japanese language. Ang mga pulis po ay uh, pwedeng makapag-provide ng uh, interpreter or of the language na uh, nire-request po ninyo dahil meron po sila mga contact din sa mga iba't ibang group or, or organization na, na nakakapagbigay ng ganitong services po. So kahit di po kayo marunong mag-Nihongo at the time na hinuli po kayo, don't worry dahil may rights po kayo na mag-request ng translator or interpreter uh, at hindi la pwedeng i-violate po yung request nyong ito. So marami po mga Pinoy interpreter na dito sa Japan. Ha? Meron din mga pulis na marunong na din po mag-Tagalog, lalo na doon sa mga area or location na marami po nakatirang Pilipino. So ako din, nakapag-interpret na din po ako dito sa Japan na maraming beses. Uh, marami na din po ako napuntahan mga government office tulad di, uh, dito po sa Japan, tulad ng mga ng immigration office, uh, police station, detention center, at maging po sa korte. So huwag po kayong mahiya mag-request ng interpreter kung hindi po kayo marunong magsalita ng Nihongo. Okay? So yan po ang pinaka uh, basic rights number four po. So one point remind, reminder lamang po, uh, last bilang uh, yung uh, important reminder po, tandaan nyo din po ang mahalagang uh, information ito para maging aware po kayo pag kayo ay hinuli ng mga pulis. So number one po ay tandaan nyo na meron pong maximum na twenty-three days na pwede po kayong ikulong ng, sa uh, local police station ng mga pulis kung saan po kayo nahuli dahil rights po ito ng mga, mga pulis kahit na suspect pa lang po kayo. So, but then, bago matapos ito, dapat uh, mapakawalan, uh, mapakawalan po nila kayo kung wala silang uh, sapat na ebidensya po. But then, pag alam nilang meron talaga kayong uh, involvement doon, maaaring uh, hulihin po nila ulit kayo para po ipagpatuloy nila yung investigation. Then, number two po, tulad ng nasabi ko naman ko na din po kanina, ang mga pulis po ay uh, pwede mag-umpisa na agad ng investigation at mag-interrogate uh, po sa inyo at the moment na hulihin po nila kayo. Uh, nadala po nila kayo sa local police station nila. So trabaho po nila ito at wala po silang binaviolate na batas po. Uh, but then, uh, rights nyo pong manahimik kung gusto nyo po. So huwag magsalita ng anumang uh, information or magbigay ng anumang statement hanggat wala pa po kayong lawyer. At uh, higit sa lahat, huwag na huwag ba pipirma sa anumang document na binibigay po sa inyo requesting for your signature. Okay? So, yan po, tandaan ninyo for number two. Then, number three po, uh, tulad na din po ng nasabi ko kanina, di po required or S O P ng mga pulis na kontakin ang embassy office po natin. As long na wala kayong sinasabi or nire-request sa kanila, di po nila yan gagawin. So, sabihin po ninyo na please contact the Philippine Embassy Office kung gusto po ninyo.
So yan po yung uh, one point reminder po na dapat nyo, tong, uh, nyo pong tandaan. Then last po, sa mga hindi talaga marunong mag-Nihongo or Japanese, uh, or Japanese language, lalo na kung kayo ay tourist lamang po, uh, please remember this Japanese line po na maaari pong makatulong po sa inyo. So number one po, so kung gusto niyo pong manahimik lamang or I will say nothing until the lawyer comes po, so pwede niyo pong sabihin niya sa Nihongo na Bengoshi ga kurumade mokuhi shimasu. Okay? So that is number one. Then number two, kung gusto niyo pong kontakin naman yung uh, uh, Philippine Embassy Office natin, pwede niyo pong sabihin niya sa Nihongo na Philippine Taishikan o go renraku shite kudasai. Okay? Then, uh, kung gusto niyo namang uh, kontakin o magkaroon po kayo ng uh, lawyer, yung court-appointed lawyer po nila, uh, sabihin niyo po sa uh, Nihongo na Tobang Bengoshi o Yonde kudasai. Then the last one, kung kailangan niyo po yung interpreter, Tagalog language interpreter po, sabihin niyo po Pilipingo o Dikiru Tsuyakusha o Yonde kudasai. So yan po yung uh, siguro sa uh, itong apat na line na to, sentence po in Nihongo, uh, malaki po maitutulong ni, uh, nito sa inyo. So please, uh, uh, siguro mas better siguro ma-memorize nyo to para just in case lang po makakatulong po sa inyo ito uh, sa loob mismo ng presinto kapag nga po nahuli na nila kayo. Okay? So that's it po. As a summary lamang po, tandaan po ninyo ang apat na basic rights nito, which is uh, manahimik po, number one. The number two, request for a lawyer. Then number three is request to contact Philippine Embassy Office. And last one is request for an interpre- interpreter po. So yan lamang po at uh, ma makakatulong na sa inyo at the time na hulihin kayo ng mga pulis dito sa Japan. So please share this information po sa mga kakilala nyo, lalo na yung mga resident dito sa Japan at yung merong mga plan na mag-tour po dito sa Japan. Okay, so see you on the next video po. Marami pong salamat.